Okay, ayan, nandito na tayo sa loob ng munting tahanan nila Roda Monteron. So, ayan, nandito si Roda at ang kanyang asawa at ang kanyang dalawang anak. Dalawang anak lang.
Dalawa lang, ma'am.
O, dalawang anak, okay? So, nandito na tayo sa munting ah, bahay nila. So, Roda, ano, kumusta kayo dito?
Ito, okay naman. At least, hindi na kagaya ng dati, ma'am, na talagang tinutuluan kami ng ulan. Nakita mo naman sa video ko minsan.
Mm-mm.
Ganun talaga kahirap yung buhay namin nun kasi hindi niya maayos kasi nagkaroon ng damage yung mata niya, ma'am. Hanggang ngayon, hindi pa yun napagamot, ma'am.
Na paano yung mata mo, sir?
Yung
Ano, natamaan to noong trabaho ko sa elementary sa Sabang.
sa grinder.
Natamaan ng grinder dito.
O M G.
Pero medyo nakakita siya, medyo blurred lang.
Hala, oh, pero napacheck up mo na yan, sir.
Anong una, hindi lang natuloy kasi walang budget.
Walang pera, ma'am.
Kaya nga, di ba? Budget talaga yung pro- problema natin. Kita ko yung video na pinost mo. Parang tumutulo yata dito sa bahay nyo kasi tingnan nyo naman yung bubong nila.
Tumutulo, ma'am.
Pero at least okay-okay na yung bubong, di ba?
Oo, okay na to, ma'am.
Parang napaayos mo na dito eh.
Mm.
Okay, so dati, talagang tumutulo yan. Eh, paano, Roda, kung magbagyo?
Mm-mm.
Paano kayo?
Nag-ano lang kami, ma'am, ng, nalagay lang kami ng trapal, ma'am. Sa ilalim kami ng moskitero, ma'am. Minsan basa na yung sahig namin, natutulog pa rin kami kasi wala kaming ibang maanuhan, ma'am. Nagtitiis lang kami kasi noong sa calamity, ma'am, hindi naman kami naisali, ma'am, sa mga nabigyan, ma'am, na kami tuloy yung naanuhan, ma'am.
Mm-mm. Opo, bebe.
Kami talaga yung nasira dito, ma'am.
Mm-mm.
Hindi kami nakasali, hindi ko alam kung bakit, ma'am.
Mm-mm. Nako. Okay. Ah, alam niyo mga Bebe Love, si Roda kasi, ah, nakilala ko siya kasi dati nag-judge ako sa isang ah, singing contest. Ano yung, ha?
Sa women's, ma'am. Women's.
Time parang Women's Day. Um, doon ko siya nakita at isa ako sa mga judges doon. Okay? Ang ganda ng boses niya, may talent. Tapos, uh, doon ko siya nakitaan ng ano, parang potential as a singer, no? Kala ko nga ah, singer-comedian to. Pero magaling din pala si Roda sumayaw. Talented na bata kasi nagpipaint din siya, nag- magaling siya magdrawing, magaling sa English, magaling magsalita at napakasipag. Kaya lang syempre, sa hirap ng buhay, parang walang room para mabuksan ng pag-asa kung ano man ang pangarap ni Roda sa buhay. Alam ko naman na sumasali ka sa mga singing contest. Ano ba yan? Nakikibalita ka lang.
Yung mga kaibigan ko, ma'am, naman nagsusuporta sa akin, sinasabihan ako, minsan inaano nila sa link, yung mga link sa akin para masalihan ko. Kasi na, alam naman nila yung sitwasyon ko, ma'am, hindi ko naman kinakahiya, hindi ko naman itinatago, ma'am, kasi mahirap naman yung kahirapan natin, ma'am, ikahiya natin sa iba, ma'am.
Mm-mm.
Kasi yun talaga yung meron kami, pero pinagsusumikapan naman namin, talagang kulang lang kami, ma'am, sa financial na ano, ma'am, wala kasi kami talagang mapag-anuhan. Kasi ano, wala na akong mga magulang, ma'am.
O si, si kuya, yung husband mo, anong trabaho ngayon?
Wala na.
Penta uno.
Saan yun?
Yung ano ma'am ng tubo, naglalatag ng tubo sa Calbayog ngayon.
So, magkano naman yung sinusweldo natin?
four hundred po isang araw.
So, sakto lang para sa pagkain nyo, no? O may kaltas pa.
Oo.
Sa bigas, ma'am, kasi kinukuha namin doon sa opisina, S S.
Bigas, S S.
O, so, magkano na lang yung nadadala mo sa bahay nyo, yung sweldo mo?
Minsan may sahod pa, minsan wala na rin kasi may mga utang eh.
Oo.
Oo, di maiwasan ang utang.
Nagbabayad kami, ma'am.
So, Roda, paano yan, Roda? Kung walang mga singing contest, paano yan? Paano ka kikita ng pera?
Dati-rati, ma'am, nagtitinda talaga ako, ma'am. Naglalakad lang ako. Itinigil ko na lang, ma'am, kasi marami kasing nagsasabi sa akin bakit sinasama ko daw yung dalawa kong anak. Naglalakad kami sa kainitan. Marami kasi talagang nakakilala sa akin, ma'am, na nagtitinda ako ng mga kakanin hanggang Oquendo, ma'am.
Okay, ako din, Roda, magko-comment din ako doon sa sinasama yung mga bata sa init. Kasi nakakaawa, okay?
Mm-mm.
Pero siguro naman may reason ka kung bakit mo sinasama yung mga anak mo sa paglalako ng mga paninda nyo.
Walang mapag-iwanan, ma'am.
So mahirap talaga ang kalagayan mo sa ating mga kababayan, sa mga nanonood dito, na si Roda kasi is very talented, no? Pa- para makatulong tayo sa kanya. Kung merong trabaho dyan na pwede si Roda, kasi masipag tong si Roda. Ay, ilang taon ka na, Roda? Bata pa si Roda eh. Ilang taon ka na?
thirty-five na po ako ngayon, ma'am. <laughs>
thirty-five, okay. Si, si Roda may dalawang anak. So, para makatulong tayo kung sino dyan nag, ano, naghahanap ng or nangangailangan ng pwede kay Roda na work, tulungan naman natin ang pamilyang ito, no? Roda, meron akong dalang konting ano sa'yo. Dapat sana nung Christmas ko pa ito ibibigay, pero ili-, na, medyo na busy lang tayo, no?
Salamat, ma'am.
Ayan, may bigas din ako para sa inyo.
Salamat, ma'am.
Ayun, para meron kayong ano, konti lang ito, Roda, kasi hindi naman din ako mayaman.
Ayan na. Sige, okay lang, ma'am. Okay lang, ma'am.
Oo. Pero syempre, pag napanood nila ito, yung mabubuting puso, alam ko na hangad nyo din makatulong sa mga mahihirap, sa mga nangangailangan na katulad ng pamilyang ito, katulad ng pamilya ni Roda, no?
Salamat.
Tulungan natin sila, mga baby loves.